Yun. <clears throat> May gagamba dito. Ayan. Kaso maliit pa. Di pa pwede. Ayan o. Maliit pa, maliit pa. Di pa pwede, alanganin pa. So yun na mga idol. Ay, mga idol, meron tayong nakitang gagamba, malaki. Tiger mga idol. Kukunin natin yan mga idol ha. So kuha tayo ng panungkit mga idol. Kailangan natin ng panungkit. Wala mga idol ha. Off cam ko muna to. So yun mga idol, nandito na. Nakita na natin mga idol. Mga idol. Nakuha na natin. Ayan mga idol. Time check tayo mga idol no. Ay 5 o'clock in the morning. So madaling araw tayo naghahanap ng gagamba mga idol. Ito, mayroon tayo na ispatan mga idol. Isang magandang gagamba. Malaki yan mga idol. Ayan o. So kukunin natin yan mga idol ha. Ay, malaki yan mga idol oh. Wow. Ganda yan mga idol. Kunin natin. Yan, check natin mga idol. Wow. Ganda. Ganda mga idol, haba ng galamay. Yun. Yan mga idol, ang haba ng galamay. So ayun na nga mga idol no. Isi-save na natin to, no? Ilalagay na natin sa lagayan. Ayan mga idol, nakakuha na tayo ng dalawang gagamba. Good size mga idol no. So ayan, sana swertein tayo makapaghanap pa tayo ng mga good size mga idol. Ayan, so abang-abang lang mga idol. So ayan na mga idol no. Bali pinapakita ko lang sa inyo mga idol yung kapaligiran namin dito mga idol. So ayan, dito ako dumadaan mga idol kasi nagtitinda ako ng pandesal. Ayan, sa mga tabing kalsada, pag may nakita akong gagamba, yun kinukuha ko mga idol. Ayan, papunta pa yan doon mga idol. Pinapakita ko lang sa inyo mga idol. Ayan.
So ayun mga idol, meron tayong na-spot dito na ano, gagamba mga idol. Ewan ko lang mga idol kung good size to ha. Ito mga lods oh. Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Tingnan natin kung good size. Maliit pa mga idol. Alanganin mga lods, maliit pa. So hindi natin kukunin yan mga idol, no. Yan, palakihin pa natin yan. Yan. Yan, palakihin pa natin yan mga idol. Sana meron pa. Yung ano, mga good size mga idol. Dami ko nakikita mga idol dito na ano, gagamba kaso maliliit. Kaya yung iba, hindi ko na pinapakita mga idol. Ayan. Sana meron pa tayong makita mga idol, oh. So yun mga idol, bali meron tayo na ispatan na napakalaking gagamba mga idol. So ito na yung pinakamalaking gagamba ngayon mga idol na nakita ko. So ayan, tara, let's go mga idol. Yan mga idol. Swerte mga idol, laki. Ay. Asa. Idol. Ganda nito mga idol. Mukhang walang kapantay ito mga idol sa gagamba ko doon mga idol. Yun mga idol. Ayan. Kita niya mga idol. Ayan mga idol. Oh, oh, gumapang na mga idol. Laki. Malaki mga idol. Malaki. Swerte mga idol. Kunin ko na mga idol. Baka makawala pa. Laki. Eh, katakot. Katakot hawakan mga idol. Katakot hawakan. Pakita ko sa inyo mga idol. Piplex ko sa inyo mga idol ha. Piplex ko sa inyo mga idol. Papakita ko sa inyo mga idol. Yan mga idol. Ang laki mga idol. Yee. Wow. Uy, uy, baka masagasaan ka. Baka masagasaan ka. Yee, ang laki mga idol. Ang laki mga idol. Dito lang yan mga idol. Sa tabing highway mga idol oh. Oh. Oh, pasok na sa lagayan mga idol. Yan.
Yan, laki mga idol. Uy, uy. Pasok na mga idol. Yun mga idol, sana makakita pa tayo mga idol. Yan, swerte tayo ngayong araw na to mga idol. Labasan pala sila mga idol pagka ano, umagang-umaga mga idol. At saka madaling araw, yun. Lalabasan pala sila mga idol hanggang sa umaga. So yun mga idol, no. Sana makakita pa tayo mga idol. So ayan na mga idol, no. Ay wala na tayo nakitang gagamba mga idol. Meron sana pero maliliit pa yung iba. Bali nakatatlo lang tayo mga idol. Kaya dahil wala na tayo nakitang gagamba, hanggang dito na lang ang aking video mga idol. Bago nga pala mga idol magtapos, ay papasalamat po ako mga idol sa mga nag-like, sa mga nag-subscribe. Ayan, maraming salamat po dahil sa inyo, lalo pa po naming sipagan sa pag-upload mga idol kasama si Bunso. Ayan, so abang-abang lang mga idol, no, sa next video. Maglalaban-laban ulit kami ng gagamba ni Bunso. Ayan. So kung nagtataka kayo mga idol na kung itong bitbit ko mga idol, ito po ay pandesal mga idol. Ayan. So habang naghahanap ng gagamba mga idol, ay sinamahan ko na rin sa pagtinda mga idol ng pandesal. So ayun lang, maraming salamat. God bless po sa inyong lahat mga idol. Ayan. Thank you, thank you talaga sa lahat mga idol. Salamat sa mga nag-like, share and nag-subscribe. Ayan, sa magla-like pa lang at sa mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat.